Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, no? At <clears throat> ito pag-uusapan po natin itong balita kahapon, no, na di umano'y may isang taga DPWH engineer ang nagbigti di umano dahil daw sa issue ng korupsyon sa flood control. <laughs> So balita ito kahapon ng Batas PH, pero dito tayo kukuha ng ano sa ang balita ngayon sa Facebook page, no. <clears throat> Sabi dito, babala, sensitibong balita, DPWH. Ay dito, pagpanaw ng Sorsogon <clears throat> BAC Chair pribado, hindi konektado sa anumang isyu ng ahensya ito. <laughs> Naglabas na ng pahayag ang Department of Public Works and Highways. Natural, i-deny ninyo yun. Dininay nga ninyong pagnanakaw, ito pa kayang magbigti. Kaugnay daw sa pagpanaw ni Engineer Larry Reyes, ang BAC Chairman ng Sorsogon First District Engineering Office, sa gitna ng kumakalat na ulat na yun na nga, <laughs> yun na yun, nagpatiwakal umano ito sa pamamagitan ng yun, pagbitay ng kanyang parang paniki na pabitay-bitay. So sa kanilang opisyal na statement, sinabi ng DPWH na sila ay nagdadalamhati sa pagpanaw ng kanilang kasamahan, bagamat hindi kumpirmado o itinanggi ng DPWH ang mga ulat na umano'y, yun na nga, pagbitay niya sa kanyang sarili, no? Nang itinanggi ng ang yun, pag-suicide, no? Agad nilang nilinaw na ito ay isang lubos na pribado o personal na usapin at hindi konektado sa anumang isyu ng ahensya. We, kasi ito mga lalabs, mga bayots, baka tinakot to eh ng taga DPWH din mismo. Diyan sa, taga saan ba ito? Sa Sorsogon? Or itong ang kanilang, sino yung kanilang pinakamataas sa DPWH? <laughs> Nagsilayas ng kanilang mga, yung ibang mga matataas, gaya sa Zaldy Co, si Bonoan, pinatakas na ni BBM. <laughs> Kunwari ano yung magpagamot. <laughs> Si Romualdez, hindi natin alam kung nasa Pilipinas ba or nasa ibang bansa kasi dati di ba nanghingi yun ng 15 days na ano, travel authority dahil alam na ninyo, magpagamot daw siya sa ibang bansa. Yung mga sakit nila, no? Pagkatapos nilang magnakaw, magpagamot sa ibang bansa, hindi nagagamot ang kanilang sakit sa pagnanakaw <laughs> ng mga doktor sa Pilipinas. <laughs> So, pribado, hindi nila dininay, hindi nila kinumpirma, basta yun, pribado lang daw. So, <laughs> yun na yun, yes. <laughs> Sa kabila nito, nananatiling mainit ang usapin dahil ang mga naunang ulat ay nagsasabing matinding pressure mula sa investigation or investigasyon sa flood control scandal ng posibleng dahilan ng trahedya, bagay na hindi tinugunan ng DPWH sa kanilang pahayag. Ay, yun na nga yun, na-pressure ito sila dahil bakit? Itong mga malalaking kasabwat sa pagnanakaw ng pera ng kaban ng bayan, gaya nila ni Martin Romualdez, ni Zaldy Co, at ang nagpirmang si Bongbong Marcos, eh, gusto nilang isasalba ang kanilang mga tumbong at bayag. Tapos, ang gusto nilang managot dito, yung mga mabababa sa kanila, kagaya nito, mga district engineer at kung ano-ano pa dyan, basta mababa sa kanila. Yon ang magsasuffer. Yon ang tawag dito, pagbibintangan na sila yung nagnakaw at hindi yung tatlo na yon, Martin Romualdez, Zaldy Co, at yung final signatory na si BBM. Tingnan mo yung nangyari kay Guteza. Nung mag-witness doon sa Senate hearing, abay siya pa ngayon yung kinasuhan. <laughs> Si Marcoleta, di ba? Hinimok naman ng ahensya ang publiko na umiwas sa pagkalat ng unverified claims at bigyang daan ang pamilya na magluksa ng walang panghuhusga. Uy, hindi naman hinuhusgahan ang ano na to eh. Ang district engineer na to na dahil nagpakamatay siya dahil nagnakaw. Nagpakamatay siya dahil sa sobrang pressure sa kanya o baka tinatakot ang pamilya niya dahil natatakot itong mga matataas na <laughs> kasabwat sa pagnanakaw sa pera ng flood control, baka patayin siya, pati pamilya. Yun, hindi niya kaya yun, mga lalabs, mga bayets. Kaya siguro, dahil sa matinding pressure, siya na lang yung nagpatiwakal para solve ang lahat. Di ba?
Hindi naman siya inaano eh. Hindi naman siya hinuhusgahan, oh, itong engineer na to nagnakaw kaya nagpatiwakal. Hindi. Dahil may mga tao pa na mas mataas pa sa kanya at baka ito ang dahilan. Ulitin natin, tinatakot-takot siguro sila. Habang walang malinaw na kumpirmasyon mula sa DPWH hinggil sa tunay na dahilan ng pagkamatay ni Engineer Reyes, tumitindi ang panawagan ng publiko para sa transparency at masusing pagbusisi sa sitwasyon, lalo't nasabay ito sa malawakang investigasyon sa mga umano'y anomalya sa flood control projects. Halos kasabay ng pagpatiwakal ng taong ito, ng engineer na to, ang pagtakas din ni Bonoan, di ba? So, yun ang kanilang sinasabi. So, kung hindi flood control scandal ang nasasangkutan ng nagpakamatay na to, so ano, magbigti lang siya ng ganon-ganon na lang, basta trip-trip lang niya, magbigti, ganon. <laughs> May matindi kasi itong dahilan, no? So, yun. Kaya winakasan niya ang kanyang sariling buhay dahil dyan sa mga flood control scandal na yan, dahil hindi lang yan sa mga malalaking officials na sangkot dito, kundi ang pamilya niya, siya mismo, sa kanilang lugar. Baka binubuli na din ito, no? At saka mga anak nito, napipressure na rin siguro sa kahihiyan sa school, sa mga kaibigan, kung sino binubuli, tatay mo, district engineer, DPWH, kawatan, at kung ano-ano pa. Maraming dahilan, kaya siguro isa na to sa mga kahihiyan na sinapit ng kanyang pamilya. Baka sangkot din siguro ang engineer na ito sa mga nangyayaring anomalya diyan sa pagnanakaw sa pera ng kaban ng bayan. Kaya para matapos ang lahat, <laughs> para sa impyerno, impas tanan utang. <laughs> Magpakamatay na lang. Kaya kahit i-deny ng taga DPWH ang usapin sa pagkamatay nitong tawag ito ng engineer na to, Engineer Reyes, eh meron at meron pa rin yan sangkot. At ang number one apektado dito, hindi lang siya, kundi ang kanyang buong pamilya. So, yan, condolences na lang po doon sa pamilya ng pumanaw na engineer na to, no? So sana bago siya pumanaw, nag-iwan man lang sana siya ng ebidensya para makatulong naman po sana sa taong bayan na ninakawan ng mga putang inang ito at ngayon ay nagsitakasan na at nagkasakit na ang mga animal.
Total, nagpatiwakal lang naman siya, eh hindi na siya mahahabol kung sakali. Nag-iwan sana siya ng video, no? Lagay sa CD, DVD or sa USB or kung saan pa niya yun isi-save. At ibigay doon kay Senator Marcoleta para naman madagdagan ang statement ni Guteza at ni Discaya para talaga maidiin itong mga animal na tatlong mga kawatan na to kasama si Bongbong Marcos na naghuhugas kamay. Sayang. Wala.